Senior citizen na may stage 2 breast cancer na buong lakas na lumalaban sa kanyang sakit ang ating tutulungan ngayong araw. Dito po yan sa Malasakit at Work. Ang kanyang kwento, ating panoorin.
Dumudulog po ako sa PTV for Malasakit at Work. Humingi po ako ng tulong para po sa aking mga medical assistance sa pagpapagamot ko po.
Ito ang hiling ng 63 taong gulang na si Nanay Teresita Banyadera. Kwento niya sa ating programa, 5 taon na ang nakalilipas nang magkaroon siya ng maliit na bukol sa kanyang kanang dibdib na kanyang buong akala ay isa lamang tagihawat. Dahil wala naman umano siyang nararamdaman na sakit, ay nilalagyan na lang niya ito ng iba't ibang uri ng cream. Subalit makalipas ang isang taon, ay unti-unti niyang nararamdaman na lumalaki ang kanyang bukol sa kanang dibdib at hindi na din siya pinapatulog dahil sa kirot. Enero ng taong 2021 na nagpasya siyang magpakonsulta sa isang espesyalista. Ayon sa doktor, hindi simpleng sakit ang tumama sa kanya.
Na-diagnose po ako na may breast cancer, stage 2B.
Dagdag pa ng doktor, tanging operasyon na lang ang lunas sa kanyang sakit dahil kailangan ng tanggalin ang kanyang kanang dibdib para hindi na lumala ang kanyang kalagayan. Makalipas na isang buwan, nagdesisyon sila ng kanyang pamilya na paoperahan na ang kanyang dibdib. Pagkatapos umano ng kanyang operasyon, ay sinabihan siya ng doktor na kailangan niyang ipagpatuloy ang kanyang gamutan sa pamamagitan ng chemotherapy. Sa ngayon ay 2 taon na siyang sumasailalim sa chemotherapy sessions, subalit ang malaki nilang problema, hindi na nila alam kung kakayanin pa ba nilang ipagpatuloy ito. Halos lahat kasi ng kanilang ipon ay naubos na sa kanyang gamutan. Nananawagan siya ng tulong sa ating programa para maipagpatuloy pa niya ang paglaban sa kanyang sakit.
Wala po akong kakayahan makabili ng mga gamot. Napakarami ko pong gamot na kailangan. Meron po akong diabetes. Sana po makahingi ako ng tulong. Maraming maraming salamat po.
Inilapit na po ng Malasakit at Work ang problema ni Nanay Teresita sa tanggapan ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes. Ayon po sa kanya, magpapaabot po siya ng tulong pinansyal para kay Nanay Teresita para makatulong po sa kanyang gamutan. Hindi lamang po niya masagot ang ating tawag ngayon dahil siya po ay nasa isang committee hearing sa Kongreso. Gayunpaman, nagpapasalamat po tayo kay Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List sa kanyang mabilis na pag-aksyon sa problemang ito.
At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na PTV, Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa ptvmalasakit@work@gmail.com. Huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.